Nagkalat na ngayon ang mga scammers o manloloko, lalo na nga sa iba't ibang social media platforms. Kanya-kanya sila ng paraan at abilidad kung paano makakahanap at makakapanloko ng target. Sinong mag-aakala na ang maamong mukha ng babaeng ito ay isa palang notorious na scammer? Opo, ang babaeng ito sa larawan ay isang kilalang scammer sa Japan. Nagawa niya lang namang makalikom ng milyon-milyong dolyar gamit lamang ang ilang kasinungalingan. Ang ginawang panloloko ay lantaran niya pang ipinagmalaki sa social media at gumawa pa ng manual o guide para sa mga kababaihan na umiidolo sa kanya. Paano niya ito ginawa? Sino nga ba si Mai Watanabe at ano ang Papakatsu? At bakit sa halip na magalit ay marami ang sumuporta at humanga sa kanya?
Bago ko po ipagpatuloy ang ating kwento, sa mga bago po sa channel ko at nais sa mga ganitong klase ng kwento ng krimen na nangyayari sa loob at labas ng ating bansa ay maaari pong pakipindot ang ating subscribe button at notification bell para ma-notify kayo pag may mga bago tayong upload na videos.
Noong August 2023 ay naaresto ang isang 21 years old college student na si Lady Miko sa Nagoya, matapos itong ireklamo ng ilang kalalakihan na nagawa niyang lokohin. Sa investigasyon ay nakuha mula sa kanya ang isang manual kung saan nakalagay ang mga paraan kung paano makakapanloko ng mga lalaki kapalit ng mga regalo at pera. Ayon kay Lady Miko, ang nasabing manual ay nabili niya sa sikat na YouTuber na si Mai Watanabe o mas kilala sa kanyang pangalang Itadaki Hoshi Riri-chan o Sugar Baby Riri. Ayon kay Lady Miko ay die-hard fan siya ng dalaga. Mula nang mabili niya ang manual nito ay ginaya niya ang pamamaraan nito sa ilalim ng alias na Nohong. Mula noon ay nagawa niyang makaskam ng mga kalalakihan at umabot lang naman ng libong dolyar ang nakukuha niya sa mga ito sa loob lamang ng isang buwan. Matapos makuha ang pera ay tsaka naman ito pinagmamalaki ang ginawa sa social media, kung saan ay nag-iiwan siya ng mga pangungutya at pangiinsultong komento sa kanyang mga nabiktima. Subalit sabi nga, ang perang galing sa masama ay mabilis ding mawawala. At ang kasamaang ginawa mo sa kapwa mo ay babalik sa'yo. Nagpanggap si Lady Miko na dinukot siya dahil dito ay inireport ng nasabing lalaki ang pangyayari sa mga pulis. At dito nga nila nalaman ang modus ng kolehiyala.
Dahil sa kaso ni Lady Miko, ay tumutok ang investigasyon sa YouTuber na si Mai Watanabe o Sugar Baby Riri. At sa ginawa nilang investigasyon ay ilang mga nakakabahalang impormasyon ang kanilang nalaman na naging dahilan para arestuhin ito ng Aichi Prefectural Police. Sa pagkakaaresto kay Sugar Baby Riri habang nasa loob ng detention cell, ay sumulat ito ng 87 pages na pahayag kung saan ay inilahad niya ang lahat ng detalye sa kanyang nagawang kasalanan at kung bakit niya ito ginawa. Si Mai Watanabe ay pinanganak sa Hiroshima, Japan, mula sa mahirap na pamilya. Lumaki siya na sabik sa pagmamahal at atensyon ng mga magulang. Ayon kay Mai ay malimit siyang saktan ng kanyang ama. Kuminsan ay pinapaso siya nito ng lighter at may mga pagkakataon din na tinatakot siya nito na papatayin. Sinumbong niya ito sa mga pulis noon, subalit nadismaya siya ng baliwaliin ng mga ito ang kanyang sumbong. At sa halip, ayon sa kanya, ay isa lamang iyong simpleng problema ng pamilya. Pinilit pa siya ng mga ito na patawarin niya na lamang ang kanyang ama, maging ang kanyang ina ay hindi naniniwala sa kanya. Maging sa eskwelahan ay naging tampulan din siya ng tukso, kaya naman lumaki si Mai ng mag-isa at mababa ang pagpapahalaga niya sa kanyang sarili. Sa murang edad ay umalis siya ng kanilang bahay at namuhay ng mag-isa. Nang makapagtapos ng high school sa edad na 12, ay pinasok na niya ang mundo ng papakatsu. Sa Japan, ang papakatsu ay bahagi na ng kanilang kultura, kung saan ang mga batang babae ay nakikipagkilala sa mga middle-aged na mga kalalakihan kapalit ng pera at mga regalo. Halos 10% ng mga kababaihan sa Japan ang aktibo at gumagawa nito. Nang tumuntong si Mai sa edad na 20, ay una siyang pumasok sa isang club sa Kabukicho District sa Tokyo. Sa salaysay ni Mai Watanabe, isang kaibigan mula sa cellphone store na kanyang pinagtatrabahuhan ang nagdala sa kanya sa nasabing club. Dito niya nakilala ang 26 years old male host na si Hiroshi Tanaka. Mabait ito at gentleman, kaya naman hindi nagtagal ay nahulog ang loob niya dito. Sa kauna-unahang pagkakataon ay nakaramdam si Mai ng pagmamahal at pagpapahalaga. Lingid sa kanyang kaalaman na iyon na pala ang simula ng paggulo at pagpasok niya sa mas masalimuot na kapalaran. Pinakilala siya ni Hiroshi Tanaka sa mas malalim na mundo ng papakatsu. Ipinakita nito sa kanya at ipinaliwanag ang kalakaran at kung papaano siya kikita ng mas malaking pera sa pamamagitan lamang ng pagbibigay ng kaligayahan ng ilang mga kalalakihan. Dahil dito ay iniwan ni Mai ang trabaho at niyakap niya ang trabaho na inalok ni Tanaka bilang kanyang alas.
Si Tanaka naghahanap ng mga customer ni Mai at ang malaking halaga na kanyang nakukuha mula rito ay napupunta lahat sa host na si Tanaka. Ganun pa man ay nagagawa niya namang makakuha ng extra cash mula sa mga ito gamit lamang ang peking luha at mga gawa-gawaan niyang kwento. Gaya ng kailangan niya ng pera, pambayad sa pinagkakautangan, pambili ng gamot ng may sakit niyang magulang, pambayad ng renta at kung ano-ano pa. Isang araw ay bumaba ang rank ni Tanaka bilang host ng nasabing club dahil sa bumaba ang pera na kanilang naipapasok doon kumpara sa ibang babae. Labis itong dinibdib ni Mai, kaya naman nag-isip siya ng paraan para muling tumaas ang rank ng kanyang minamahal na si Hiroshi Tanaka. Kinuha niya ang kanyang cellphone at minessage niya lahat ng mga customers niyang lalaki at nanghihingi siya sa mga ito ng $27,000 halaga para muling manguna sa listahan ng mga male host si Hiroshi Tanaka. Lahat ng pinadalhan niya ng message ay nag-decline maliban sa isa na nangakong tutulungan siya at agad na pinadala ang nasabing halaga ng pera. Nang matanggap ang pera ay biglang na-realize ni Mai na kaya niya palang manloko ng lalaki na hindi niya kailangan pang magpagod. At mula ng araw na yon ay sinimula ni Mai Watanabe ang kanyang bagong modus.
ですけど、2億以上。
Naghahanap siya ng mga target sa pamamagitan ng mga clubs at dating apps. Madalas na lang nakikipagkita si Mai sa kanyang mga biktima at gamit lamang ang kanyang husay at mga peking iyak ay nagawa niyang makakuha ng pera sa mga ito. Ang tagumpay niya sa nasabing modus ay buong pagmamalaki niyang ibinabahagi sa kanyang social media. Pinapakita niya ang limpak-limpak na pera at mga resibo ng kanyang ginagawang paglulustay sa kanyang Twitter account. Dahil dito ay mabilis na dumami ang mga followers ni Mai Watanabe at lahat sila ay nagtatanong kung paano niya nagagawang kumita ng ganun karaming pera. Sa mabilis niyang pagsikat ay marami ang nakapansin kay Mai Watanabe. Noong 2021, sa isang interview sa YouTuber na si Kylie Carey na may 2 million followers, ay ibinahagi ni Mai ang ilang paraan at sikreto niya kung paano niya nga ba nagagawang kumita ng limpak-limpak na salapi. Tinawag niya pa nga ang nasabing estratehiya na Take It All. Sa unang bahagi ayon kay Mai, ay kinukuha niya ang tiwala ng kanyang biktima. Pagkatapos ay nagkukunwari siyang balisa upang samantalahin ang kanilang pakikiramay. Ikinategorya niya ang kanyang pakikipag-usap sa tatlong uri. Casual na pang-araw-araw na pakikipag-chat, mga emosyonal na palitan ng mensahe, pagtatalakay sa kanyang mga pangarap para sa hinaharap. Ayon pa sa kanya, ay pinaparamdam niya sa kausap na mahalaga ito at espesyal. At kapag nahulog na ang loob nito sa kanya, ay dito na siya magsisimulang magkwento ng mga peke at gawa-gawaan niyang drama.
Ayon pa kay Mai, kapag nag-alok ng tulong ang kanyang biktima sa una, ay agad niya itong tinatanggihan. Subalit mas nagpapakita naman siya ng labis na pagkalungkot at kasawian sa kanyang ekspresyon hanggang sa ipilit sa kanya nito ang tulong. Ayon kay Mai Watanabe, ang estratehiya niyang ito ay lubhang epektibo. At gamit lamang ang tatlong nasabing hakbang ay nagawa niya ngang magkaroon ng limpak-limpak na salapi at magastusan niya ang lahat ng kanyang luho. Ipinagmalaki niya pa na minsan nga ay nakatanggap siya ng halagang $60,000 sa isang transaksyon lamang. Lantarang minamanipula ni Mai Watanabe ang kanyang mga target sa kanyang mga live stream. Nagte-text sa kanila habang ipinagmamalaki ang tungkol sa ginagawa live. June taong 2022 ay pinablish niya ang 45 pages na libro kung saan dinitalye niya ang ginagawa niya. Kasama na roon ang mga strategies kung paano humanap ng biktima. Ayon pa sa kanya, ang mga malulungkot na mga lalaki na busy at nakafocus sa pagtatrabaho ay mas madaling gawing target kesa sa mga lalaki na maraming kaibigan. Ang libro ni Mai Watanabe ay binibenta niya sa halagang $200 at libo-libong mga kababaihan ang agad na bumili noon. Kabilang na rito si Lady Miko na siyang naging dahilan ng kanyang pagkakaaresto. Si Mai Watanabe ay inakusahan ng pagbebenta ng manual sa internet para makapanloko at makakuha ng pera sa mga kalalakihan. Ayon kay Mai, ginawa niya ang lahat para i-please ang kanyang host na si Hiroshi Tanaka. Ayon sa kanya, ang malaking halaga ng pera na nakukuha niya mula sa mga biktima ay napupunta dito. Subalit sa kabila ng kanyang mga paghihirap, ni minsan ay hindi umano siya nakarinig dito ng pasasalamat. Si Mai Watanabe ay hinatulan ng Nagoya District Court ng 9 na taong pagkakakulong at inutusan din siyang magbayad ng halagang 8 milyong dolyar bilang danyos. Noong April 19, 2024, bago ang pagbaba ng hatol, ay sinabi ni Mai Watanabe sa publiko na siya ay nagkasala. Nakagawa siya ng mga bagay na hindi niya dapat ginawa at dapat niya itong pagbayaran. Ang male host naman na si Hiroshi Tanaka ay naaresto din sa ginawa nitong pagsamantala sa kahinaan ni Mai Watanabe. Sa kasalukuyan ay marami pa ring kababaihan sa Japan ang nasa ganitong kalakaran ng papakatsu. Ang kaso ni Mai Watanabe ay nagpapakita ng marumi at masalimuot na kahulugan ng papakatsu. Hindi lang sa Japan dahil maging dito sa atin sa Pilipinas ay talamak ang mga gumagawa nito. Sabi nga, hindi masamang tumulong sa nangangailangan, subalit dapat mo ring mag-ingat dahil baka isa ka sa mabiktima ng mga peking luha at mga gawa-gawa ang drama.
Sana po ay nagustuhan nyo ang isa na namang kwento na akin pong ibinahagi. Marami pong salamat sa inyong patuloy na pagtangkilik sa akin pong mga videos. Huwag niyo pong kalimutang mag-iwan ng inyong saloobin at suggestion sa atin pong comment section. Thank you so much po and see you on my next video.